Ang Yihua Group, isang kilalang kumpanya ng arkitektura sa High City, ay nagdaraos ng isang eksibisyon ng mga sketch ng gawa ni Taylor, isang internasyonal na tanyag na space designer. Ito sana ay isang magandang pagkakataon para sa Yihua na palawakin ang impluwensya nito, ngunit sinira ito ni Buran. Nais niyang ilantad ang pagnanakaw ni Taylor sa kanyang gawa sa harap ng lahat, ngunit natuklasan siya ng seguridad at hinabol. Sa kawalan ng matatakbuhan, tumakbo siya sa palikuran ng mga lalaki upang magtago, at hindi sinasadyang nakita si Lu Chengyang na naroon upang makipagnegosasyon kay Madam Hua, ang taong talagang kumokontrol sa Yihua Group. Pinuna ni Lu Chengyang ang Yihua Group dahil sa lihim na pagmamanipula, sadyang panlilinlang at pangingikil sa mga kasosyo. Hindi pinansin ni Madam Hua si Lu Chengyang hanggang sa nagpatugtog siya ng isang recording mula sa kanyang telepono. Naitala sa recording si Izihe, ang pamangkin ni Madam Hua, na nakikipagsabuatan sa iba upang dayain ang mga resulta ng pagtanggap para sa hindi natapos na proyekto ng Yihua. Ginagawa itong proyekto na may pinakamataas na presyo ng lupa. Ito ang baraha ni Lu Chengyang. Walang magawa si Madam Hua at sumang-ayon sa kanyang kondisyon. Hinarang ni Buran si Lu Chengyang sa banyo. Sa wakas ay